Okay, i-share ko lang at baka mangyari din ito sa inyong sasakyan na kapag ka iniilaw yung headlight, namamatay yung makina. So, ang naging reason nito ay ganito. I-start ko muna ha. Ayan, naka-start na siya. Kapag iniilaw siya, ayun yung headlight niya, namamatay siya. O ayan ha, iilaw ko siya para makita ninyo na iniilaw ko. Kaya pag iniilaw siya, namamatay. Ayan, namamatay siya. Anong dahilan? Ito yung dahilan kaya namamatay siya. Kinulang siya sa ground. Galing doon sa battery, ayan o. Kinulang siya sa ground. So kapag ginaground siya, start uli ha. Ayan. Kapag ginaground ko siya, ayan. At binubuksan ko uli yung ilaw, hindi na siya namamatay kasi nga kulang siya sa ground. Nagkulang siya sa ground, lalo itong mga luma ng sasakyan, nangyayari talaga ito. Kasi nga ito, di gasolina. Ang nagsusupply dito ay kuryente. Kaya yun, nadetect ko na kulang siya sa ground. Kaya pagka naka-ground siya, ayan, naka-ground. Hawakan mo muna. Ayan o. At iniilaw na siya. O yan, hindi na siya namamatay. Okay, ganun lang. Kinulang siya dito lang sa ground. Papunta dun sa ground ng battery sa negative. Inilagay ko muna yung linya ng welding ko para pang testing ko. O, ganun lang. Share-share lang.